Ko talaga yun!
Yan na.
Isa! Ano ba? Tabi!
J J, tumigil ka!
Bakit di mo sa akin sinabi?
He has nothing to say. He didn't steal anything.
Alam mo, sinabanggit na sa akin to ni Rocky na napagbintangan kang magnanakaw. Pero hindi ko sineryoso kasi hindi ko naman alam na ganito ka big deal.
Jay!
Sana sinabi mo para natulungan kita kanina.
Jay! Jay!
Akala ko ba? Akala ko ba may tiwala ka sa akin? Akala ko ba S T tayo?
Kasi natakot akong baka mag-iba yung tingin mo sa akin. Ganun naman yun, di ba? Kung ano yung pagkakakilala ng ibang tao sa'yo, mahirap na baguhin.
Hindi mo man lang ba naisip na mas mag-iiba yung tingin ko sa'yo kapag hindi mo sinabi yung totoo? Parang mo na lang din pinatunayan na totoo yung sinasabi na!
Jay! J J!
Sorry. Sorry, sorry. Hindi ko sinasadya magsalita ng ganun. Siguro nagalit lang ako sa sarili ko kasi hindi kita napagtanggol kanina. Kasi alam ko yung pakiramdam. Alam ko yung pakiramdam ng nahuhusgahan. Sige, iiyak mo lang yan. Dito lang ako.
Kami. Nandito lang kami.
Wala akong ninakaw. Maniwala kayo sa akin.
Naniniwala ako. Alam ko hindi mo kayang gawin yun.
Mas mabuti kung iuwi mo si C.
Huwag kang yuyuko sa labas. Wala kang ginawang masama kaya hindi ka dapat mahiya.